Inakusahan ng ilang militanteng grupo si Davao Oriental Re-electionist Governor Corazon Malanyaon ng posibleng paggamit umano sa kampanya ng relief goods na para sana sa mga biktima ng Bagyong Pablo. Itinanggi ng gobernadora ang paratang at iginiit na pinopolitika lang daw siya. Narito po ang report.
Halos dalawang buwan matapos ang pagsugod ng libo-libong rallyista sa regional office ng D S W D sa Davao City, pitong daang miyembro ng grupong Barug Katawhan at Kilusang Magbubukid ng Pilipinas ang muling nagbarikada sa kalsadang ito sa Barangay Bailon sa Mati, Davao Oriental. Tulad noon, ipinoprotesta nila ang hindi umano pamamahagi ng relief goods para sa mga biktima ng Bagyong Pablo na nakaimbak daw sa covered court ng Kapitolyo ng Davao Oriental. Ang masakit pa nila, posibleng ginagamit daw ang mga relief goods sa kampanya ni re-electionist Governor Corazon Malanyaon at ng mga kapartido.
Kay ila man gitago ulian sa Kapitol, makaingon ta nga ilaha gyud lang eh, gamiton panahon sa eleksyon. Kay kung gamit pa na para sa biktima, dugay ra ta nagipanghatag kay dugay ra gud ang biktima nang inahanglan og pagkaon.
Ang bagyo gikan pa natong Disyembre kwatro, unya kung ikaw tagaan og lima ka kilo, pito ka kilo, duha ka kilo, og sulod sa upat ka buwan, paigo ba kana?
Itinanggi ng gobernadora ang akusasyon.
Hindi naman totoo yun kasi wala ka naman, wala naman akong access dyan sa mga rice at saka sa mga relief goods. Kasi lahat yan nasa D S W D. And all of those rallies hindi nanggaling sa Davao Oriental.
Tingin ng gobernadora, may bahid politika raw ang kilos protesta na may permit umano mula kay re-electionist Mati City Mayor Michelle Rabat ng Liberal Party. Makakalaban kasi ni Rabat ang pinsan niya si incumbent Vice Mayor Carlo Rabat ng United Nationalist Alliance at suportado ng gobernadora.
Napaka-cheap na propaganda yan. Tina-challenge ko nga sila eh. Prove your allegations. I will resign as governor.
Tugon naman ni Mayor Rabat,
Si Governor Malanyaon siguro naglalagay ng political color. So kailangan sagutin lang that there is no such thing. Eh, hindi naman siguro mahirap yun pag uh, wala kang tinatago.
ayon naman sa D S W D, mula na magsimula ang campaign period, di na pinapayagan ng mga lokal na opisyal na sumama sa pamamahagi ng relief goods. Kaya paiimbestigahan daw nito ang reklamo ng mga rallyista.
Kung meron pong ganong report, mabigay po sa amin ang uh, araw at uh, lugar kung saan po nangyari yon para mapaimbestiga po natin at mm-hmm. sa ganon, mabigyan po ng sanction yung tao namin kung totoong pumayag siya sa ganon.
Para sa Saksi, Bam Alegre, nag-uulat.